Hello! Good morning! Mga besh! It's Saturday morning. Uh, Holy Saturday pala. Holy Saturday. And, 'di ba, nakwento ko nandito kami sa mga tita namin sa Brampton, Ontario. Eh ngayon, mag-i-Easter egg hunt kami sa bahay. Meron na akong mga eggs. Pero, guess what? Naiwan ko sa bahay namin. So, <laughs> I'm gonna buy here sa Dollarama. Malapit lang to sa bahay nila, auntie. For five minutes away. Bibili na lang ako ng bagong set of eggs kasi may mga chocolates na dun sa bahay. Bibili ako ng mga eggs. Oh, say hi ka naman.
Hi!
<laughs> Bibili ako ng mga itlog na paglalagyan ng mga chocolates para may magamit sila bukas sa Easter egg hunt. So see you later, guys. Pasok muna kami. Yan guys, ito yung plaza na malapit sa bahay ng auntie namin. Ang ganda dito, ang daming mabibilhan. Pasok muna kami.
Oh, eh.
Yeah. So diretso tayo sa egg. Sana meron pa ano. Kasi parang too late na, bukas na yun eh. Ay, marami pa. Ito. Diyan. Bilhan natin sila ng ganito, babe. Si Kayla lang siguro, ano. Ayan, may mga itlog. Yan na lang ang itlog.
Doon, marami.
Ah. Mm. There you go. Bili kami nito. Hala, pati yung bucket nila naiwan din.
Mga egg.
<laughs> So, bibili din kami, guys. So cute. Bili muna kami. Hanap tayo ng mura lang.
Ito, ito mas, ito mas mahal to kaysa sa ano.
Ito, one fifty lang.
Pero maliit yan eh.
Maliit.
Ito na lang oh.
Magkano ba yan?
Uh, four dollars.
Ay, ratan. Baka hindi niya bet yan, love. <laughs> Juicy yun, di ba? Ito, sa baba, meron pa pala, love. Sa ilalim. Ayun, oh, may maliit. Yung green, tsaka, yan.
Tsaka purple.
Yeah, one dollar lang each. one fifty lang.
Oh yan, ito na.
Ito na. Green tsaka purple.
Ito yung uh, green at purple yung kukunin namin.
Tig one dollar. Kasi meron sila ganito sa bahay. Naiwan lang. So, yan. Bili tayo ng eggs. Ayan, kunin mo yan.
So ito,
two dollars. Hindi masyadong marami kasi meron na tayong maraming ganito sa bahay, love.
uh, ito ito.
Just to have eggs for tomorrow. Ito din, bili tayo ng ganito. May print-print. Tsaka, yung tagwawalo ang laman. Ito. Ang cute naman ito. Parang kidney beans ang shape, hindi eggs. Ito, two fifty siya.
twelve. Na siya twelve love.
Yeah, twelve pieces.
Tsaka yung iba eight. Yung tagi one dollar lang.
Ito naman twelve. Dalawang twelve.
Ah, sige yan. Dalawang twelve.
Tapos, dalawang twelve. Tapos, isa nito malaki.
Isang malaki. Tapos ayun, love, may mga, yung parang na-hatch. Yan ah, cute.
Ito.
Oo, pero ilan lang laman?
Three.
Lima?
Anim. O, lima lang.
Lima lang.
O, ito.
That's cute too.
Two, four, five. Pero ito na lang. Isa.
Five, one dollar.
Oh, okay na to.
Okay na yan? Yan na lang.
Kasi marami tayong ganito sa bahay. Sayang din.
Oo, marami nga.
Kasi hindi na kasya sa bak- ano nila, bucket nila.
Ah, oo. Sige. So, yan na lang bibilihin namin, guys. Tapos, chocolates. Meron pa sa bahay. Meron na sa bahay, no?
Sabi natin, meron na daw.
Mm-mm. Meron na. Okay.
Tara, let's go.
Forward muna tayo dun. <laughs> Gusto ko nang mag-check. Ay, ito, love. Oh, this is cute. Baka mas... Ay, three dollars, three fifty. Wag na.
Three dollars siya.
Ito. Itong walang print. one fifty lang. Cute na yan. Mas cute yan.
Or ito.
Ah, mas cute yan, babe.
Mosquito. Okay.
Mm-mm, yan lang. Okay kaya kay Kia na color yan? Okay lang, no? Okay lang yan. Ay, ito din, oh, cute. Parang bin. four fifty. Wala, four fifty. Yun na eh. Wala, yan na lang.
Okay.
Yan, magbabayad na kami, guys. Bumili din ako nitong tenga-tenga, oh, one fifty each. Yan yung binili ni Daddy. Nag-add pa talaga siya ng chocolates. Sige lang, once a year lang naman ito, Daddy, no? <laughs> Eh, itong mga eggs, ikikip na lang din namin para additional na to sa mga eggs namin sa bahay. Dito na kami sa cashier. Sa ba? Cashier, yeah.
Usually free to slop.
Yeah. Kahanap kami ng Fritos. Meron kaming favorite na wala. Fritos Hoops. Fritos Hoops. It's not here. Yan yung mga tinda nila, oh. Cheetos, one twenty-five each. Doritos, one twenty-five lang. Pero ito yung mga snack, snack pack. Wala, ang taas na ng pila, guys. Oh. Sa cashier yan. Tapos na si Daddy. Tapos na siya. So, um, improvised Easter egg ito, guys. Kasi kapag sa farm kami pumunta, entrance lang, fifty bucks na.
Yeah.
Ito, nabayaran namin kahit bumili kami again kasi naiwan yung nabili na namin before. twenty-four lang nabayaran namin sa lahat. So, it's still cheaper, you know? Just to, just the kids to have a kuan, a memory about Easter this year. We're just gonna put them in the backyard and yeah.
So we're done with our Easter egg hunt preparation, our shopping di ay. So now we're off to a Chinese grocery store kasi bibili kami ng uh, i-grill namin na squid. Yeah, I think squid para tomorrow sa Easter Sunday. So this uh, uh, this day is just for preparation for Easter Sunday. Bibili lang kami ng squid, guys, kasi dun sa bahay may binili na may binili na sila auntie na karne. Tapos yung pupuntahan naming grocery store ngayon, dun daw kami, kasi magluluto din pala kami ng dinuguan, hindi pala kami. Si, yung isang tita namin magluluto din ng dinuguan. Masarap siya magluto ng dinuguan. So, nag-request kami na magluto ng dinuguan. Bibili kami ng four dinuguan. So, yung blood tsaka hindi lamang loob yung gagamitin namin eh. Yun lang meat. Meat lang ng uh, pork. So, bibili kami doon bago kami umuwi sa bahay. See you there when we get there, guys. Ayan. Ganyan yung mga style ng bahay nila dito. Ang lalaki, oh, tingnan nyo. Ang lalaki ng houses dito, guys. Tapos, ang lapad ng highway nila. Itong galing tayo sa small city. So, parang it's a new sight for us. Dito yung sa kanila, Valley Way Drive. Diyan kami mamaya. So, we are here. Malapit lang talaga siya, guys. Ayan. Diyan kami sa Asian Food Center.
Padilo?
Yun na!
Ha?
Ah? It's not the one?
Iba pala yung ampol, oh.
Ay! Sorry, hindi pala. Yun.
<laughs> Iba pala yun.
Kasi may Asian Food Center na. So, akala namin yun na. Iba pala si Ample at si Asian Food Center.
Kaya pala.
Ayan na, guys. Diyan pala. So, wrong pala yung kanina. Malapit lang pala din itong Mandarin, oh. Ito yung restaurant na buffet. Buffet restaurant. So, padating na kami dun sa grocery. Bibili lang ng konti tapos uwi para makapag-relax. Later, baka pumunta kami ng Seafood City kasi may pupuntahan kami. So, isasama ko din kayo. Pero, it's gonna be in another vlog. We are here. Di ka magdadala. Ah, may cart siguro sa loob, ano? Ito, another plaza din ito. Malapit lang din sa bahay ng mga tita namin. Yun, oh. Ang dami nilang plaza dito, guys. Ang daming bilihan, guys. Siguro, pag dito kami tumira, mauubos agad ang pera namin. <laughs> Kasi ang daming bilihan, ang daming mga foods. Dito.
Ito, kuha ka, love. There. Ah, may buko. O, tingnan nyo. two for five. two for five itong buko. Ang cute. Nilagyan ng parang <laughs> so cute. Itong bayabas. Parang gusto ko, love, kumain. Hindi kaya to. Ito. Wow. Meron talaga silang buko na buko literal. Ikaw pa ang mag... Punta muna tayo dun sa gusto kong bilhin. Dun tayo sa seafoods. Seafoods. Yan yung mga isda, guys.
Saan yung ano, squid nila?
Squid. Baka andun lang yung shrimp.
Wala na sila squid.
Naka-sale yung shrimp. Shrimp head on.
Ito na lang.
Ay, yan na lang yung squid.
Baka meron pa. Tan tanong tayo.
Bili tayo ng isda. May luto sila dito na ano. Ay, meron silang mga, parang meron silang, ay, ayun, ample kitchen. Bili tayo ng makakain doon for lunch. Headless. Mas masarap tong head. Iyan, kukuha si daddy ng shrimps.
So, kuha tayo ng shrimp.
Gusto niyang magsinigang for lunch.
Yeah.
Okay. Tapos yung half niyan, i-grill natin bukas. Ano?
Ah.
Grilled shrimp.
May binili na si auntie doon na ano, ganito.
May binili na si auntie, pero hindi daw marami.
So, dadagdagan lang natin.
So, dadagdagan natin. Baka two pounds. Kasi four ninety-nine per pound. two pounds bibili natin. Yung malalaki, love.
Malalaki naman to lahat, eh.
Ayan, oh, malaki. <laughs> Dinikdik talaga. Frozen siya, guys. Yan.
Okay daw ka magtanaw kong kamatis, ha?
Okay.
Oh, doon nga na tayo.
Doon na ta. Bibilhin namin yan yan. Yung pork butt. Para sa aming tinubuan. Dara si hotdog ay.
Wow. Naghahanap kami, guys, ng uh, blood.
Bo!
Ano?
Dugo.
Ah, uh, that's the frozen blood.
Ito yung dugo nila niya.
Ito yung gagamitin natin.
Frozen
Pork. Pork pala sa kanila dito, love.
pork na.
Ah.
Ay, ano talaga siya eh. Ito.
Yan, kasi walang dugo sa labas.
Okay.
I think that's ay butang. Ayan. And lastly, bili tayo ng kamatis. Ah, ito palang gusto niya. Bili tayo ng dalawa. Ay, tatluhin mo na lang pang sausawan sa grilled bukas.
Okay.
Diba? Isa, dalawang ganda. And then, we'll make it three. Ay, basa. Ang gaganda nila, guys. Ang gaganda. Ay. Ayan na si Beshi ko. May mga bit-bit na. Tapos na kami, guys. And nagustuhan ko yung <laughs> pamimili namin. Kasi, akalain nyo, fifty-nine dollars lang nabayaran namin. May squid, may shrimps, may pork, may vegetable, may dugo. Parang mas cheaper dito kaysa <laughs> doon sa lugar namin, guys. Anyway, wala lang, na-happy ako, just sharing. And now, we're off to home para magluto ng sinigang na shrimp. So, that's it for today, guys. I'll just continue my vlog when we go to maybe Seafood City. And then I'll see you on the next one. Thank you so much for subscribing. And thank you for your support always. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe and we'll see you on your next video. Say thank you, bye, love.
Bye.
Bye.
Thank you.
Bye-bye.
Tanan.
So guys, karon gabii na day ha, ganina ming buntag sa akong bana nangumpra anino katong sa Dollarama, a dollar off. So karon natug na ang mga kids.
Ano kumukuha?
Mag pack na mi sa amo ang para Easter egg hunt for tomorrow. So, mo niya among gipapalit kanina, remember? Mm. So karon, tulo ra din ni ka <laughs> si Daddy.
Tulo ra ka lollipop.
Oo, nung tanas Daddy magkuan ay. Okay na siya, guys. Ato na gyapon na siyang ibahin-bahin diri, no. Pila man nakabuk yung gisud diha.
Hmm. Duha ra na akong gisod ani na.
Mm.
Kay daghan man kay mig eggs.
Daghan bitaw kay tag eggs no, sige lang.
Um, gamay ra mig
Mm. So nami diri mga visitors <laughs> sa mong kilid, no.
Mm, pwede mo tingog. Okay na nagadaga. Gamay ra ang egg. Ang excitement man na gud inig mga kuha sa
Oh, the thought
Pwede ra
egg.
lang.
usa-usa ra imong butangon.
Yeah.
Mm.
Yeah, kani po nagpalit mi ani.
Ano na yun, babe?
Kani murag chocolate nga egg.
Aw, lahi lang, dili lang kaning pieces ako isod ani kanina lang. Kani.
May sad Ay, kay maghana daw.
Kanina tulo.
May sad no kay pagdaon na sila nabiyaan na. Biyaan na sila.
Gianad na ko te.
Mm.
Kay ngano di man ko katiwas sa kusina.
Sa trabaho ni mm, may may kay musugot ra pud sila.
Mm. Mm. Basta mo ana na na sila, "Mommy, tuck me." So adlib ra to ha.
Mm.
Nagstorya ra mi giunsa nako pag put to bed ang mga kids.
Very good. Good job.
Kay o man na silang giha, gi, gi-routine na nako ang akong mga anak para natay mabuhat sa balay. Ano na siya. Kay kita-kita ra baya no? Napabi ako kinabagwang ang anak kay ba mo kinsa. Say hi pod.
Pala na ni.
<laughs> Ako kinamagwang ang anak. Oh, unya kani ay. Ito akong ipalit kanina. Tagpila ra man po ni ay one dollar and fifty cents. Mm, tagsa sila.
Buho na ano magpa-picture niya no. Medyo magpa-picture niya no.
Tag So mo na siya. So mora niya mong buhaton karong gabi guys. Unya. Kahuman ani amo na ning ipang plastada dire. Bisan asa na namo ibutang ron, wa mi kibaw asa. Actually.
Mm, kani ganahan si Kayla ni kay pink.
Pink.
So among sudlan og kaning
Sa man ay misod kana oh.
ring pop. Ito dako man siya.
So mora to guys. Wa ra nag-show ra mi ninyo unsay among gibuhat kay para makaibaw mo giunsa to namo ang among mga gipangpalit-palit no. And that's it for to, today and tonight. Thank you so much for watching and uh, please subscribe sa katong mga wala pa nakasubscribe, and for our new subscribers, thank you so much. Have a good night everyone. Bye-bye.
Man na.
<laughs> Man na. Dahil sobra. Nagkaon sa lang nagputos.